Sir, sa pagkakataon na to, kasi 'di ba yung yung parang sabi nyo dati, naka, nagka-trauma kayo dun sa first na resolution nyo na na isinulong uh, about charter change, di po ba? This time po, ano yung gagawin yung mga paraan para kahit paano maengganyo yung suporta po ng mga kasama nyo?
Ah, ito pong nangyaring ano, ah, kasi itong pag, pangalawang pagdinig patungkol po sa economic provision, nanggaling na po kasi ito kay Presidente.
Mhm.
Ito po yung magandang uh, senyales. Kasi noon, nung sa atin pong pagdinig, pinanindigan natin kung ano yung nasa konstitusyon na pagdating sa uh, uh, constitutional amendments, eh ang taong bayan ang uh, mag-a-approve nito. Yan ang nasa konstitusyon eh. Eh, eh siyempre, tayo po ay neophyte.
Hmm.
Hindi natin alam na ang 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 uh, pasikot-sikot dito sa sa legislative na kailangan pala talaga kahit na walang kinalaman ng presidente doon sa pag-aamenda ng batas, kailangan pa rin na siya ang mag-utos. Kaya eh, umandar po ito. Umandar ito kaagad eh. Kasi pagkasabi ng mahal na Pangulo na gusto niya ng uh, amendahan ng economic provision, umandar to kaagad. Ang bilis.
Mhm.
Nakakatuwa. Opo. Kaya sana uh, wag pong wag pong ano, wag pong huminto yung ganong klaseng pag-usad. Kahit pag-usapan lang.
Mhm.
Pag-usapan lang natin. Napakasarap niyang pag-usapan kasi may kinalaman nito sa ating pag-unlad. Kaya po eh, sa akin, hudyat yan na ang uh, presidente natin, ang mahal na Pangulo, ay okay siya sa, sa charter change. Ibig pong sabihin, hindi ito, eh ilang taon pa si presidente.
Hmm.
Eh, kung hindi man, ay sorry po, opo, opo. Kung hindi man, uh, uh, halimbawa man, ano, sana naman pumasa na to, kung hindi man ito pumasa, hindi po tayo titigil na maggagawa ng mga resolusyon o panukala patungkol sa charter change hanggat andyan ang uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos na naniniwala sa Chacha.
Sir, ito po yung R B H five. Ito pong pinag-uusapan natin. So, hindi nasira yung loob po ninyo na, na isulong yung mga political amendments.
Ay, hindi po. Lalo po akong, uh, ano eh, lalo po akong, uh, kasi hindi naman po ito bago. Uh, alam naman po ng lahat na ito ay plataforma ko. Hindi po ito uh, nagising ako, gusto ko na to, o nautusan ako ng kahit na sino. Wala, wala. Ito po ay advokasya ko ito.
Mhm.
Hindi po ako titigil dito. Ang lumalakas lang po ang loob ko dahil nakikita ko na ang Pangulo ay pro, ang uh, House ay pro, aba eh, naniniwala naman ako na isang araw eh, dadami ang uh, mga kapatid natin senador na mapag-usapan ito. Hindi ko po sinasabing mahirap mag-commit na ito'y ma, ano eh.
Mhm. Mhm.
Pero yung mapag-usapan lang, eh napakalaking bagay na po.
Mhm.